Hi guys, so pinadala naman tayo ng isang ating subscriber natin, no? Na maker din yata siya, no? So lalagay ko yung kanyang logo dyan. So, so sa mga nag-P P M sa akin, no, hindi tayo nagbebenta ng mga, hindi ako gumagawa ng mga ganito na yung mga pinopost ko na pinadadala sa akin. Sa kanila lang kayo mag-P M kasi sila pa gumagawa niyan, bali tayo lang ang nagte-test. So pinapadala nila sa akin. Tapos tinetesting natin doon sa malayo, doon sa mga halos isolated na ngayong area, walang mga nakabahayan. So ito po yun, pinadala ng isa natin subscriber na gumagawa. So siya na lang po i-message nyo, lalagay ko naman po yung kanyang logo dyan. Tsaka yung F B ano niya, page. So far, no, maganda yung pagkakabalot niya dito, no. Yung mga cover para safe. Oh, lalaki pala nito. Ayan guys, ayan. So ito yung kanya, oh. The Great Pyro Quality Works. Maganda yung pagkakano niya, oh. Tulad dun sa mga mga tropa natin dyan sa Visayas, ganito yung gawa nila. Mother cow, ayan, ang laki. Kasi ito isa, no. Hindi ko lang kung sabay-sabay ko ito mga pagtetest, nako. Ang dami. Yan, oh, sa ibang nagpapatest, sabi ko, gawin na ng tigagalawa para meron akong panggamit sa New Year. So ito yung King Kong yata niya. So ito, ang laki, kabasi. The Great Pyro. Ayan. So ito, ginawa niya ako, thank you. Tigagalawa. Para meron tayong pantest sa New Year. Bukod dun sa tetestingin natin ngayon. Tuna, no? Laki. Ang linis niya magawa, oh. Ito isa ko sa mga gustong sa mga gumagawa. Malilinis. Yung iba kasi kayat-kayat eh. Ito, King Kong Loaded. So, meron siyang and The Great Pyro. Message nyo na lang siya, guys. Tetestingin natin ito. So, anong size to? Ito, size four. Tapos ito, laki laman, boss. Size eight. Grabe. Ito kahit pichitin mo, oh, wala tumatalsik na powder. Hindi katulad no. <laughs> Yung sa video dati sa T V, yung kay Bato de la Rosa, pag pichit niya, naglaba, usbuka na agad yung, yung laman, di ba? So ito hindi. Grabe, laki. Grabe. Good luck sa atin kung matesting natin to. So yun. Siguro sa sobrang layo ko na to tetestingin, no? Napaisip ako dun, ah. Ayan, oh. Ang lalaki, guys.
Grabe, pinakamalaki. Grabe naman to, boss. Paano ko matitesting to? Ang laki. Natay tayo dyan. Grabe guys. Ang pinakapaborito ko, King Kong lang yan, no? Ganito kalaki. Tapos ito, ayun lang yung King Kong guys. <laughs> Hello, King Kong. Paano ko matitesting yan guys? Kailangan siguro doon tayo sa bundok na, no? Tayo lang ang makakarinig. Grabe. So yun, uh, gawa natin ng paraan to. No? Most possible sa week weekends. At least November pa rin, no? So yun, testingin natin yan. Grabe naman to, boss Ian. Sobrang dami. Sulit. So ito. King Kong loaded. Isang size number four. Tapos, dalawang King Kong regular. Yung King Kong regular, no, red yung fuse. Tapos yung King Kong loaded, kulay blue. Ayan, dalawa. Tapos dalawang tuna. Sabi ko kasi para may pantis ako sa New Year. Ayan. Tapos ito ay King Kong, ay kabase. Tapos itong dalawa, laki. Goodbye, goodbye, ano yan, Delima. So yun, test, sana matesting natin ito lahat, no.
Hi guys, kamusta kayo? So, umuwi tayong probinsya ngayon, no? Uh, pupunta tayo ngayon sa bodega. Kasi actually, nagpadala si The Great Pyro. Ayan, ang kanyang logo. Nagpadala siya ng mga tetestingin natin, no? So, since bawal siya doon sa city, na dito natin testingin sa probinsya. Hanap tayo ng magandang spot dito na safe. So, ilang klase ba yun? Bali, pinadala niya ako ng King Kong, King Kong Loaded, tapos ano pa ba? Ah, kabase, tuna, tapos yung ano, yung size, size eight yata yon. Mamaya check natin, no? Kukunin ko lang doon sa bodega, tapos let's go, hanap tayo. Actually, magte-testing din tayo ng ano, no, baby quiton. Kasi dito safe, ayan, no? Sobrang luwag dito, guys. So, ngayon ko lang kayo dadalhin doon, no? Pinagsama na natin itong vlog natin. Ah, lamig, grabe. Ah, aga pa kasi. No, pinagsama na natin tong video. Riding at ang Pyro.
Actually, may araw na, oh, kita mo dun, oh. Problema doon, umuulan. Oo, paano malalaman na umuulan? So, yun, oh, bumabagsak na yung ulap doon. Makikita mo naman doon sa may bundok. Ay, oh, wide kasi ito eh, no? Sa gabing mahirap. Ganda doon, no? So, yun, no, guys, dito na yung sinasabi ko, ah, laruan namin dati. Ngayon, ay kalsada na siya. Ginawa ng kalsada pero wala pa naman mga kabahayan dito. Makikita mo, wala. Kaya ewan ko ba kung bakit anong project dito. Alam ko, part to ng ano, no, modernization program. Ah, mga shortcut shortcut na yan. Pero sige, hanap tayo ng spot dito. Yung medyo maluwag. Doon tayo sa medyo malawak, no. Ito, dito, dito, meron. So yun, dito na lang tayo, no. Ganda dito. Grabe. Actually, ito, pakita ko sa inyo. Kinuha natin sa bodega kanina, no. So, ito yung mga tetesting natin. Dala-dala na natin dito, no. <laughs> Ang laki. Hindi kasya nga sa paper bag to. Naghanap pa ako ng lalagyan. Ito. Huwag muna yan. Ito muna. King Kong loaded. King Kong regular. Tapos kabase. Ayan. Makikita nyo gaano kalalaki. Kaya di ko dinala sa malayo kasi delikado. Isang tuna. Ito gawa ng tropa. Gusto niya rin patesting yung D I Y niya. Tapos ito size eight. Isang size eight. Ito may sinabi siya dito eh, dugong ba? Hindi, hindi naman yata dugong. Tina, andun, lalagay na lang natin dyan sa ano, ano, kung ano tawag dito. Tapos ito isa. So ayan yung logo niya, no? The Great Pyro. Linis ng gawa niya, guys. Kasi ito yung mga kwito na tetesting natin. Size four. Tapos ito yung ginawa natin na ano. Hindi ko pa nabablog to eh. Bumili tayo sa Shopee nung ano, no, lalagyanan ng ayan. So natapon siya, no. Kaya pa talaga meron siyang ano. So ito, kung dati may egg bomb, ito naman yung ano, maliit lang, oh. Egg bomb pa rin pero sila ilan ng itlog ng pugo.
The Great Pyro, Regular King Kong.
Grabe, lakas. To the Great Pyro, loaded na King Kong. Grabe, lakas. The Great Pyro, Kabase. Grabe, nag-e-echo. Nasa gitna kasi tayo ng bundok, guys, oh. The Great Pyro, tuna. Grabe, lakas. Lakas ng tuna. The Great Pyro, size four. Puta, lakas. The Great Pyro, size eight. Grabe naman, putik, ang lakas. Usbok. The Great Pyro.
Grabe guys. Echo. Usok. The Great Pyro. Ito na yung pinakamalaki. The Great Pyro. Laki. Grabe. Lakas guys. Grabe yung usok. Kaya kung magte-test kayo ng ganyan, pinaka-safe talaga yung sa ganitong lugar. Quiton loaded. Grabe, lakas. Baby Quiton. Crying cow.
Grabe, solid yun. Nice. Grabe. Grabe, solid yun. Nice.